Good morning, guys. So, nanatay balikbayan box. Balikbayan box. Ayan. Dalawa yung ano, kinu din, kinuha ko. So, dalawa tong balikbayan box. So, padala naman tayo, guys, no? Minsan, no? Ayan. So, itabi muna natin to kasi, ano, wala pa naman eh. Lagay lang natin sa kilid. Gilid ng, dito lang sa ano, gilid. Sa gilid lang muna. O doon sa kwarto ni Jan. Sa kwarto ng anak ko, ilagay natin yung balikbayan box.